Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si Ramil Cueto. Ako po ay pinanganak dito sa ating bayan ng Batangas. At ang aking po mga magulang ay sina Cipriano Cueto, dating pulis dito sa Batangas City. At ang aking ina ay si Cristina Suarez, dating mananahi dito sa Batangas City. Ang aking pong ama ay tubong Isla Verde, Mindoro, at ang aking pong ina ay tubong Talumpo, Kanluran dito sa Batangas City. Ako po ay nag-aral ng aking elementarya sa Gulod Elementary School at nagtapos na pangtatlo sa aming klase. Ako naman po ay nag-aral ng high school sa dating Pablo Borbon Memorial Institute of Technology na ngayon ay Batangas State University o National Engineering University at nagtapos na pang-apat sa aming klase. Sa kolehiyo, ako po ay nag-aral sa Universidad ng Pilipinas at nagtapos ng Bachelor of Science in Marine Fisheries bilang government scholar. Noon pong pagkatapos ng aking kolehiyo ay nagpatuloy ako ng pag-aaral at nagpunta sa Amerika upang mag-aral ng Master of Arts in International Economic and Political Assessment mula sa Dominican University of California. Sa ngayon po, ang aking pinapagkabalahan ay mga iba't ibang bagay. Halimbawa ay ang pagsusulat o ay poet na gumagawa ng mga libro tungkol sa mga inspirational poetry na nakapagbibigay ng inspirasyon sa ating komunidad. Ako din po ay pintor at mahilig po akong gumawa ng mga imahe, ng images na naglalarawan ng kagandahan ng, ng kalikasan, ng kagandahan ng kapaligiran, at mga bagay na nagbibigay ng inspirasyon sa ating buhay. Ako din po ay isang speaker. Nagbibigay po ako ng mga motivational speakers dito sa ating lugar at sa ibang mga lugar upang ang mga tao ay magkaroon ng maganda at positibong pananaw sa buhay. Gayon din naman, ako po ay leadership trainer, negotiation trainer at nagtuturo sa mga empleyado sa mga kumpanya kung paano makatamo ng positibong resulta sa kanilang negosasyon. Gayon din naman po, ako po ay nagkaroon ng karanasan sa pagtatanim ng tanglad o lemongrass at pagparami nito at makagawa ng mga produkto na maayos sa ating kalusugan. Ikinagagalak ko po na kayo ay makilala at doon sa mga kilala ko na, uh, hello po sa inyo at sana magkita-kita tayo.